Hello guys! Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ah, andito na naman po tayo. Magbibilang na naman po tayo ng ating pera galing sa ating car wash vendo machine. Ayan. So, titignan natin kung magkano po yung kinikita ng aking car wash sa isang araw. So, tara, let's go! Guys, ito po yung... Ito po yung... Magkano naman? Two days. Ito po yung one day. Isang araw po ito. So, ilan po ba yung aking car wash? Ayan. So, bali, tatlo po siya na tubig at saka dalawang shampoo. Ayan. Yan lang po yung aking car wash. Pero, yan, pangtawid gutom. Ayan. Ito yung two days. Hindi ko po siya nakuha noon. Ito po yung one day. So, update namin kayo mamaya pag nabilang po namin kung magkano po yung two days at saka po yung one day. Yan. So, mamaya na lang. Good luck. Hello guys. Guys, ito po yung isang araw po namin. Uh, so, magkano lahat? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Daddy, parang mali to. Parang mali to.
Magkano yan? nine.
Bilang ko ito.
Magkano to? Maliit?
sixty.
nine sixty po.
ten, twenty.
Ayan. So, yan po yung kita po ng isang araw. Ayan.
Mali, mali din.
nine sixty. So, mayroong malakas, mayroong mahina minsan. Ayan.
Nine ano lang. Teka lang.
So,
Ito siya, oh. ten, twenty, thirty.
ayan. Basta nine hundred plus nine fifty.
nine fifty.
Yan. So, yan yung kinita ng isang araw po ng aking car wash.
ten. Ano yun? Kanina. Kanina.
Oo, kanina. Oh. Ayan. So, bilangin naman po natin itong two days.
Isupot mo na to.
Hello guys. Oh, so, ito po yung two days ng kita ng aking vendo car wash. Ito po yung two days. So, bilangin natin.
Butang ten to diha.
five, ten, fifteen, eighteen.
Pagbaga.
So, ibig sabihin, one thousand, one eight. So, pumapatak po talaga siyang nine hundred. Ano? two days eh.
eight.
Di ba ano?
Oh.
So, one, magkano to? one eight.
Meron pa dito fifty pesos.
So, one eight plus fifty plus yung piso, fifty-five.
fifty-five.
Yan. So, one thousand eight hundred. Ito po yung nine hundred. Ayan, one. Ayan, ito po yung nine hundred.
Opo, may fifty rito di ah.
So, ayan yung fifty. So, magkano lahat yung three days? Ito, nine hundred. Ito yung nine hundred, isang araw. nine hundred.
Magkano na to?
one thousand.
one nine.
Teka nga, kunin mo na ito. So, ito, one, one thousand. two.
Walang ka naman.
two eight. Ayan. So, yung tatlong araw, pumapatak lang siya ng two eight. Ayan, two eight. So, pag dinivide mo yan, nasa tigna nine hundred sa isang araw. Yan, malakas po ngayon dahil tag-ulan. Yan. So, yun lang guys. Maraming salamat.